Kaya daw lumalabas ang chemistry, kasi totoo ang nararamdaman.
Chikatezz today.
Ibig bang sabihin nito, ay totoo ang nararamdaman ng barda? Totoo din naman kasi, mas malakas chemistry kapag totoo. Mas lalabas na natural, kaya marami ang threatened sa kanila, kasi nga ramdam nila may totoo sa barda. Kitang-kita din naman kung gaano kakomportable sa isa't isa sina Barbie at David. Wala nang ilangan sa kanila. Ngitian pa lang nila talagang kikiligin ka na. Parang hindi mapapaniwalaan na kinainisan dati ni Barbie si David, sa pagiging late nito.
Ano, ba't mo ako hate dati? Ganyan. Lagi daw akong late.
Sabi nga ni David dati daw hindi siya trip ni Barbie. Sagot naman ni Barbie, so sinasabi mo ba ngayon trip kita?
Mga time na yun, di pa niya ako trip. <laughs>
<laughs> So, sinasabi ba ngayon trip kita? <laughs>
Ngunit ngayon ay hindi na daw nalilate si David dahil nagagalit si Barbie.
And dati madalas akong late, ngayon hindi na. Dahil kay Barbie. Kasi nagagalit siya sa akin.
Chikatezz today.